Hi guys, kinagabis yung lahat guys. Dito tayo ngayon sa uh, lumang uh, planta guys. So ngayong gabing ito maglilibot ulit tayo dito ng mga kababalagan, mga creepy na mga abandon. So ngayong gabing ito guys, uh, dito, dito tayo makikiramdam ng mga paranormal na mga elemento. Uh, lumang planta. Ayan, maglilibot tayo dito. Yung mga kababalagan dito sa ano, lugar na ito. Yan yung bahay guys. Ang creepy tingnan. Yung ano niya dito, yung daan. Medyo mad, ano na siya guys, madamo-damo na. So yung ahas na lang natin. Ayun, may bahay dun guys oh. Hello? Meron bang nakatira dito? Something na mga elemento? Pwede ba kayo magparamdam sa akin? Ayan, hindi po ako nagpunta dito parang gambalain kayo. I-explore lang po ako.
Ayan yung planta guys. Anong araw dito, nung uso pa yung mga gold, active pa yung planta na yan, daming mga nagpapaloading dyan ng mga graba. So ngayon ah, hindi na kasi parang mahina na din yung gold mining dito. So ilang years na din inabandon to, medyo giba-giba na yung mga parte ng mga uh, bahay na ito o planta na ito. So ngayon guys, paglilibot tayo dito kasi nga meron nang nakatira ng mga elemento dito. Yan, kita niyo mga delikado na yung mga daan. Huh! Hmm. Tumakbo. Yan o. Gibang-giba na yung ang creepy ng area na to. Huh! Oh my. Jesus. Ano yun? Parang white lady. Kala ko. Meron kasi nakaputi. Hello po? Kung nandito man kayo, pwede ba kayo magparamdam, magpakita sa akin? Ayan, creepy ng itaas guys. Oh. Pag ganito talaga mga inabandon guys, talagang ang titira nito, mga elemento. Yung gibang-giba na yung ano.
Kinikilabutan ako ngayon guys, sobra. Creepy ng anong lugar na to. Kala ko ulo yun, oh. <clears throat> Ibang-iba na yung itaas. Sayang yung mga ano dito, yung mga kahoy. Magagamit pa sana. Dito ginano yung mga waste guys. <clears throat> Kita niyo ba may ilaw dun guys, oh. Hello, sino yan? Parang may umaaligid sa akin guys.
Hello, sino yan? Pwede ka ba mapakita? May ano dito guys? Wow! Ano yan? Oh my goodness! Wow! Ano yan? Oh my goodness! May sumilip dito guys. Hello? Ano yun? Sumilip? Oh my... Huh! Kita niyo yun guys. May sumilip dito guys. Hello, may tao ba dito? Hello? Oh! Hello? Hello? Huh! Guys, nakita niyo guys, may sumilip. May sumilip dito sa ano guys. Hindi ko alam kung yun ay hayop or elemento. I-review ko na lang sa video. Grabe guys, ang creepy. Hello? Hello? Hello po? Huh! Jesus name. Ayan.
Wala na, giba na guys. So yun na lang guys, nalibot na natin guys. Sobrang creepy guys. So comment na lang kayo guys, hindi tayo magtatagal dito kasi sobrang delikado at medyo giba-giba na yung bahay. Baka bumigay. So yun guys, maraming salamat sa inyong lahat. Sana ma-like, ma-share itong video. Don't forget to subscribe. REALGHOSTV.